Ipinapakita ng animation na ito ang karaniwang silid ng metro ng tubig na may backflow protection. May RP para sa sprinkler at DCVA para sa potable water. Ang Reduced Pressure Principle Backflow Preventer ay nagbibigay ng maximum na proteksyon laban sa back siphonage at back pressure. Gumagana ito bilang binagong double check valve na may atmospheric port sa pagitan ng dalawang tseke. Tinitiyak ng disenyong ito na ang presyon sa zone sa pagitan ng mga tseke ay laging mas mababa kaysa sa presyon ng supply. Nagbibigay daan para sa epektibong proteksyon kahit na ang parehong mga check valve ay fouled. Ang mga device na ito ay angkop para sa patuloy na presyon at karaniwang naka-install sa mga mapanganib na kapaligiran. Nilagyan ng mga test cock at gate valve para sa pagsubok at available sa sukat mula 3 quarter inch hanggang 10 pulgada. Ang NRP, ang palayaw nito, ay kailangang gamitin kung may water treatment tulad ng glycol sa system dahil sa matinding panganib. Mapapansin mong ang mga gate valve ay nasa labas ng stem at yoke para makita kung bukas. May mga pulang kahon o tamper switch sa tangkay. Kung may mangialam, mag-a-alarm ang mga tamper switch at aabisuhan ang bumbero. Kaya, mahalagang makipag-ugnayan muna sa bumbero bago isara o subukan ang mga ito, upang maiwasan ang aberya o di inaasahang pangyayari. Ang NRP ay dapat masuri taon-taon sa pag-install o paglipat ng atmosphere port o relief valve. Sa prinsipyo ng pinababang presyon, ang backflow preventer ay itinuturing na air gap imbes na air brake. Air gaps ay hindi dapat ilagay sa nakakalason na kapaligiran at dapat na hindi bababa sa 25 mm ang taas na may taas na hindi bababa sa dalawang beses ang diameter ng pagbukas ng outlet ng supply ng tubig. Kung ang pagbubukas ng port o relief vent ay 1 pulgada, ang air gap ay dapat 2 pulgada. Kapag sinusugpo ng mga bumbero ang sunog, palalakasin nila ang sistema sa pamamagitan ng pag-attach sa koneksyon ng Siamese. Pagkatapos gamitin ang standpipe system, aalisin ito sa check valve. Ang natitirang tubig sa pagitan ng check valve at koneksyon ng Siamese ay maaaring maubos sa pamamagitan ng ball drip. Tandaan, may glycol or water treatment sa sistemang ito. Kolektahin ang natitirang glycol kapag naubos. Ngayon, lumipat tayo sa water meter bypass bago ang double check valve assembly. Ang water meter bypass ay dapat may tatlong gate valve. Sa malalaking gusali, ang metro ng tubig ay tinatawag na compound meter, na binubuo ng dalawang metro. Ang positive displacement meter ay gumagana kapag mababa ang demand, habang ang turbine meter ay para sa mataas na demand. Karamihan sa malalaking water distribution pipe system ay karaniwang gawa sa hindi kinakalawang na asero dahil mas mura ito kumpara sa tanso.
Ang ilang sistema ay maaaring gawa sa Victaulic copper o plastic pipe, depende sa engineer. Sa kaliwa, makikita mo ang DCVA o Double Check Valve Assembly, isang uri ng backflow prevention device na idinisenyo upang protektahan ang maiinom na tubig mula sa polusyon dahil sa backflow. Ang DCVA ay ginagamit sa komersyal na gusali para sa paghihiwalay ng premise. Ito ay na-rate bilang katamtaman at hindi panganib sa kalusugan, idinisenyo upang maiwasan ang polusyon, hindi mga kontaminante. Binubuo ito ng dalawang independenteng check valves na nakaayos sa serye kasama ng shut-off valves sa magkabilang panig ng assembly. Ang pagsasaayos na ito ay nagpapahintulot sa DCVA na pigilan ang backflow sa normal na operasyon. Ang DCVA ay may dalawang check valve na gumagana ng nakapag-iisa. Kung ang isa ay nabigo, ang isa ay pipigil pa rin sa backflow. Pinapahusay nito ang pagiging maaasahan. Ang mga shut-off valve ay nagpapahintulot sa paghihiwalay ng DCVA para sa pagpapanatili at pagsubok ng hindi nakakaabala sa supply ng tubig. Ang DCVAs ay may test cock para subukan ang bawat check valve at matiyak na gumagana ito. Mahalaga ang regular na pagsusuri upang kumpirmahin na pinipigilan nito ang backflow. Ginagamit ang mga DCVA sa mga sitwasyong may katamtamang panganib ng backflow, tulad ng mga sistema ng irigasyon, sistema ng proteksyon sa sunog na walang glycol, at ilang pang-industriya na aplikasyon. Hindi ito angkop para sa mga sitwasyong may mataas na peligro na nangangailangan ng mas matatag na device tulad ng prinsipyo ng pinababang presyon. Kailangan ng backflow preventer. Salamat sa panonood, bahagi ito ng code.